Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Aya, at ngayon, hindi ko alam kung matatawag ninyong kwento to o kasalanan. Pero ang sigurado ko, kailangan ko tong mailabas. Para akong nilulunod ng sariling mga iniisip. Baka sakali, kapag naikwento ko na, gumaan kahit papaano. Hindi ko rin akalain na hahantong ako dito. Hindi ko naman ginusto. Pero ewan ko, minsan kasi hindi mo talaga mapipili kung sino yung magpaparamdam sa'yo ng buhay ka pa pala. Bata pa lang ako, sanay na akong hindi maramdaman. May pagkain, oo. May baon sa eskwela. Pero yung simpleng yakap? Wala. Kapag may problema ka, ikaw na bahala dyan. Kaya natuto akong tumahimik. Natuto akong magtago ng nararamdaman kasi sino ba namang makikinig? Kaya siguro nung dumating si Mr. sa buhay ko, akala ko sapat na. Mabait, may trabaho. Hindi pala ako hinahanap ng lambing noon kasi hindi ko alam kung ano ba talaga yung pakiramdam na mahalaga ka. Basta may asawa na ako, yun na yun. Package deal na raw yun, sabi nila. Pero habang tumatagal, parang hindi ako misis. Para akong kasambahay na may resibo. Nagluluto, naglalaba, nag-aalaga ng anak. Tapos, aalis na naman. Isang taon kaming kasal, tapos 6 months out, 6 months uwi. Cycle. Parang relong paulit-ulit ang ikot. At ako naiwan. Doon ko nakasama si Roldan. Bayaw ko. Tahimik lang yan. Hindi madaldal, hindi rin palalabas. Kung tutuusin nga, hindi ko nga siya pinapansin dati. Pero, yung mga simpleng tanong niya, "Uy, kumain ka na ba? Okay ka lang ba dyan?" Ewan ko kung bakit parang iba ang tama. Siguro kasi matagal na akong hindi tinatanong ng ganon. Isang gabi, hindi ko alam kung ano pumasok sa utak ko. Galing ako kusina, nag-aayos ng plato. Nandoon siya, nakatayo lang, nanonood ng TV. Nung nagkatinginan kami, hindi ko alam kung ilang segundo yon, pero para akong nakuryente. Hindi kami nagsalita, pero parang naiintindihan na namin yung gusto naming gawin. Ayaw ko, pero gusto ko. Mali.
Pero mas mali yata yung pakiramdam ko gabi-gabi. Yung katabi mo asawa mo, pero parang ikaw lang mag-isa sa kama. Gabi na yon, umuulan pa nga. Bago ako tuluyang lumakad papunta kwarto ko, humawak siya sa braso ko. Hindi mahigpit. Sakto lang para maramdaman kong totoo yung init ng palad niya. Para akong natunaw. Yung tipong wala ka ng lakas para tumanggi. Alam mong mali, pero ang sarap ng bawal. Wala kaming sinabi, kahit isang salita. Pero naglapat yung labi namin parang automatic. Hindi ko alam kung ilang minuto yon. Basta, ang alam ko, matagal na akong hindi hinalikan ng ganon. Hindi parang utos, hindi parang obligasyon. Parang gusto niya talaga ako. Hindi bilang nanay ng pamangkin niya. Hindi bilang asawa ng kapatid niya. Kundi ako, si Aya. Babae. Pagkatapos nun, hindi na kami bumalik sa dati. Bawat sulyap, bawat pagdikit ng balat, may kasamang init. Kahit alam kong mali, kahit alam kong delikado, hinahanap-hanap ko yung pakiramdam na may naghahanap sa akin. At hanggang ngayon, hindi ko alam kung kasalanan lang ba to o kabuuan ko na talaga. Mali nga ba talaga kapag yung mali lang ang nagpaparamdam? Sa'yo na buhay ka pa. Mali bang hanapin yung hindi mo nakuha sa dapat nagbibigay noon? Ikaw, DJ? Kung ikaw yung nasa sitwasyon ko, tatakbo ka ba? O hahayaan mong lamunin ka ng init ng bawal? Simula bata pa lang ako, parang sanay na akong maging wala. Hindi yung tipong wala na literal. Pero yung parang presensya lang, nandyan, pero hindi mo mararamdaman. Sa bahay namin, oo, may pagkain, may baon, may bagong gamit paminsan-minsan. Pero wala yung yakap na sana nararamdaman ng bata. Walang anak, mahal kita. Walang tanong kung masaya ba ako. Basta ang importante, mabait ka, mag-aral kang mabuti, at huwag kang magiging sagabal. Mabait ka dapat, tahimik ka lang, huwag kang palasagot. Paulit-ulit kong naririnig yan. Kaya lumaki akong parang invisible. Nasanay akong huwag magsabi ng nararamdaman. Kung masakit, itulog mo. Kung malungkot ka, huwag mong ipahalata. Kaya nung tumanda ako, akala ko normal yon. Akala ko sapat na yung may bubong ka sa ulo at may baong 5 piso. Tapos dumating si Mister. Mabait naman. Responsable. Hindi babaero. Hindi rin sugarol. Ang alam niya lang, magtrabaho, mag-ipon, magpadala. Pero hindi niya alam kung paano magmahal ng buo. Hindi niya alam paano makinig. Hindi niya alam paano kumumusta ng totoo. Hindi niya ako tinatanong kung masaya ba ako, kung okay pa ba ako.
Basta ang alam niya, may pera sa mesa, may ulam sa plato. Ayos na yun. Minsan nga naiisip ko, siguro kung hindi ko pa siya yayakapin, hindi niya ako hahawakan. Parang ako palagi ang humahabol. Hindi ko sinasabing hindi ko siya mahal. Mahal ko siya. Pero may parte sa akin na parang hindi nabubuo. Parang palaging kulang. Parang laging may butas na hindi ko maipaliwanag. Alam mong buo dapat kayo, pero bakit parang ikaw lang nagbubuhat ng relasyon? Doon ko nakilala si Roldan. Hindi naman siya yung tipo na maporma o maangas. Tahimik lang. Pero sa bawat tingin niya, pakiramdam ko nakikita niya ko. Hindi yung tingin na may kailangan siya. Tingin na parang tinatanong ako kung okay pa ba ako. Bawat, "Uy, kumain ka na ba?" niya, parang tanong na hindi lang tungkol sa pagkain, kundi tungkol sa akin, kumusta ka na talaga? At doon, ako natakot. Kasi paano kung mali talaga tong nararamdaman ko? Pero paano kung tama rin na maramdaman ko naman na may nagmamalasakit? Hindi ko nga alam kung sino ba talaga ako. Misis? Nanay? Babae? O lahat ng yan pero kulang pa rin? Minsan iniisip ko, baka kung pinalaki akong puno ng yakap at pagmamahal, baka hindi ako ganito ngayon. Baka hindi ako marupok. Baka marunong akong lumaban sa tukso. Pero paano kung ito na talaga ako? Yung sanay na hindi maramdaman kaya kung sino mang magpakita ng konting lambing, kapit agad ako. At ngayon, narito ako. Nalilito, naguguluhan. Pero isang bagay lang ang sigurado ko. Sa piling niya, ramdam kong buo ako. Kahit alam kong bawal. Kahit alam kong mali. Pero sino nga ba talaga ako kung hindi ko nararamdaman na may nakakakita sa akin? Sino nga ba ako kung hindi ako minahal ng buo? Simula nung gabing yon, nag-iba lahat. Parang hindi na ako makahinga ng normal kapag nasa loob ako ng bahay. Ang tahimik naming dalawa, pero sa likod ng katahimikan na yon, para kaming may sariling mundo, na kami lang ang nakakaintindi. Hindi ko na siya matingnan ng matagal kapag may ibang tao. Baka mahalata. Baka may makapansin ng kakaibang tinginan namin. Pero kapag kaming dalawa lang ang nasa kusina, yung tipong nagkakasalubong sa pagkuha ng tubig o kape, biglang may kuryente.
Yung balat ko, parang sinisilaban kahit hindi man kami nag-uusap. Pag nadidikit yung braso niya sa akin, parang gusto kong umatras pero gusto ko ring manatili. Si Roldan, mas naging tahimik. Pero iba na yung mga sulyap niya. Hindi na yun yung simpleng, "Kumain ka na ba?" na concern lang. Yun na, yung tingin na alam namin kung anong ginawa namin. Tingin na parang sinasabi, "Gusto ko pa." Hindi siya nagsasalita, pero nararamdaman ko yung lakas ng pagnanasa niya. Parang mas naging matapang siya ngayon. Hindi na yung simpleng bayaw na tahimik sa sulok. Iba na. Ako naman, ewan. Halo-halo na. May guilt, syempre. Pero hindi ko maikakaila. May kilig. Yung pakiramdam na may nagkakagusto sa'yo, hindi dahil asawa ka, hindi dahil nanay ka, kundi dahil ikaw yon. Parang ang tagal ko nang hindi tiningnan ng ganon. Yung tipong babae lang ako, walang ibang label. Pero habang lumalalim yung gabi, habang ako'y mag-isa na naman sa kama, doon na pumapasok yung bigat. Anong ginawa ko? Paulit-ulit na, yan sa utak ko. Paano kung malaman ni Mister? Paano kung may makakita? Paano kung bigla akong tanungin ng anak ko, "Mama, bakit ka umiiyak?" Hindi ko alam kung matatakot ako o mas nangingibabaw yung excitement na may mali akong ginagawa. Hindi ko rin alam kung baliw na ba talaga ako. Ang alam ko lang, sa tuwing nararamdaman kong nandyan si Roldan, parang nagigising yung parte ng sarili ko na matagal nang natutulog. Minsan naiisip ko, paano kung hindi ko na siya tigilan? Paano kung hayaan ko na lang ang sarili ko sa init na hinahanap ko gabi-gabi? Pero paano naman si Mister? Paano kung malaman niya na habang nagpapakahirap siya sa laot, ako naman dito, nilalamon ng init ng bawal? At ang pinakamasakit, hindi ko alam kung kaya ko siyang bitawan. Hindi ko alam kung kaya ko pang itama tong mali namin. Dahil kung totoo lang, sa bawat gabing hindi ako niyayakap ng asawa ko, sa bawat umagang walang tanong kung okay ba ako, mas lalo akong nahuhulog sa bawal naming mundo. Gusto kong tumakbo, pero kanino? Sa asawa kong hindi ako naririnig? Or sa bayaw kong ang isang sulyap lang? Parang kaya na niyang wasakin lahat ng itinayo kong respeto sa sarili ko. Ano bang gagawin ko kung isang araw, lahat ng ito sumabog? Ready ba ako? O baka ako rin ang sisira ng sarili kong mundo?
Hindi ko alam kung tadhana o karma. Pero parang biglang lumamig si Mr. sa akin. Hindi dahil alam na niya ang nangyari, pero kasi matagal na talaga siyang ganon. Trabaho, padala, trabaho ulit. Hindi niya alam kung paano maging asawa sa totoo lang. Parang provider lang. Parang ATM na may pangalan. Noon, okay lang. Sanay na ako. Pero simula nung may nangyari sa amin ni Roldan, dun ko lang talaga naramdaman kung gaano kaibang klase pala yung lambing. Kapag hinawakan ako ni Roldan, kahit saglit lang, parang may kuryente. Yung tipong hawak na hindi kailangan ng dahilan. Hawak na parang sinasabi niyang, "Andito ako." Hindi ko yun nakukuha kay Mr. Kahit yung mga simpleng tingin ni Roldan, nakakawala ng hininga. Parang mas asawa pa siya sa akin kaysa sa tunay kong asawa. At ang pinakamasakit, nagsimula ko nang ikumpara, hindi ko naman ginusto. Pero automatic na siya sa utak ko. Kapag naririnig ko yung boses ng asawa ko sa tawag, puro update sa padala, gastos, bayarin. Kapag si Roldan ang naririnig ko, kahit simpleng, "Uy, pagod ka ba?" Parang gusto ko nang bumigay. Hindi dahil sa katawan lang, kundi dahil sa pakiramdam na may nag-aalala. Masarap. Hindi ko ipagkakaila. Masarap yung pakiramdam na may naghahanap sa'yo. Yung hindi ka lang basta tao sa bahay. Yung babae ka. Yung gusto ka. Yung may naglalakad palapit sa'yo hindi dahil may ipapagawa, kundi dahil gusto ka niyang hawakan. Ramdam kong mali. Ramdam kong mali lahat. Pero paano kapag mas masarap yung mali kaysa sa tama? Paano kapag mas buhay ako sa bawal kaysa sa legal? Doon na nagsimula yung gulo sa loob ko. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Kapag kasama ko si Mr. sa tawag, pakiramdam ko nagkukunwari ako. Kapag kasama ko si Roldan sa bahay, pakiramdam ko tinatraidor ko ang sarili ko. Pero ang totoo, hindi ko kayang bumitaw. Hindi ko kayang tigilan. Hindi ko kayang sabihin kay Roldan na tama na dahil hindi pa ako tapos maramdaman yung hinahanap ko. Parang biglang naging masakit lahat. Kasi habang masarap, alam mong delikado. Alam mong isang maling hakbang, pwede nang masira lahat. Pero bakit ganon? Bakit mas hinahanap ko yung kamay na bawal? Bakit yung mga titig na hindi para sa akin, siya pang nagpaparamdam na buo ako? Sabi nga nila, kapag mali, bitawan mo. Pero paano kung yung mali lang yung nagparamdam na babae pa rin ako? Na hindi lang ako nanay? Na hindi lang ako asawa? Na ako Ako. At kung darating yung araw na mabubuko lahat, handa ba ako? O baka hinahayaan ko na lang tong sarili ko masira. Basta kahit sandali maramdaman ko ulit kung paano maging totoo. Gabi-gabi, tinititigan ko sarili ko sa salamin. Parang hindi ko nakilala yung babae sa harap ko. Parang iba na siya. Hindi ko alam kung saan nagsimula, kung kailan ako nagbago. Ganito ba talaga ako kababaw? Paulit-ulit kong tanong sa sarili. Ganito ba ako kasabik? Hindi ko na rin alam kung ang hinahanap ko ba ay katawan o atensyon. Hindi ko na alam kung katawan lang ni Roldan ang gusto ko o yung paraan ng pagtingin niya sa akin. Kasi ang totoo, matagal ko na palang hinahanap yon. Hindi lang ngayon. Hindi lang nung dumating si Roldan. Bata pa lang ako. Parang palaging kulang. May pagkain, may baon, may damit. Pero walang nagsabi sa akin ng, "Ang galing mo." Walang yumakap sa akin ng mahigpit at nagsabi ng, "Anak, mahal kita." Parang lagi akong nakatayo sa gilid, tahimik, hindi umiimik. Sanay akong mag-isa. Sanay akong hindi pinapansin. At dahil doon, natuto rin akong manahimik kahit gusto ko na sanang sumigaw. Tapos dumating si Mr. Akala ko siya na yung sagot. Mabait, responsable, provider. Pero wala ring tanong kung masaya ba ako. Wala ring yakap na mahigpit. Wala ring anong gusto mong mangyari sa buhay mo. Trabaho lang, padala lang, pera lang. Parang hindi ako babae sa kanya. Parang kasama lang ako sa bahay. Yung ganitong lungkot, hindi naman basta lumalabas. Nasa loob lang. Nakatago. Kaya siguro nang dumating si Roldan, hindi ko na kinaya. Hindi ako naghanap. Hindi ko sinadya. Pero nang maramdaman ko yung init, yung hawak, yung mga mata niya na para bang sinisilip kung anong kulang sa loob ko, doon ako bumigay. Doon ko naramdaman na babae ako ulit. Hindi lang tagapagluto, hindi lang taga-asikaso, hindi lang tagahugas ng pinggan. Pero kasalanan ko ba talaga to? Kung minahal lang siguro ako ng buo noon, kung tinuruan akong magkwento, baka hindi ako ganito ngayon. Baka hindi ako ganito kagutom sa simpleng kamusta ka. Baka hindi ko kailangan yung init ng bawal para lang maramdaman na buhay pa ako.
Pero nandito na ako. Wala na ring atrasan. Hindi ko alam kung paano tatapusin. Hindi ko alam kung paano uulitin. Basta ang alam ko, bawat gabi, tinititigan ko sarili ko at tinatanong ko, ako ba talaga ang may kasalanan? O isa lang akong babae na minsan ring piniling maniwala na sapat siya kahit hindi? At sa totoo lang, hindi ko rin alam kung may sagot pa ako sa mga tanong na yon. Akala ko kaya ko pa. Akala ko kaya ko pang itago. Pero isang araw, isang ordinaryong hapon lang sana, doon kami nahuli, hindi ng asawa ko, hindi ng mga kapitbahay, kundi ng mismong hipag ko. Hindi ko makakalimutan yung itsura niya. Para siyang nakakita ng multo. Nanlaki yung mata niya, napanganga. Ako? Hindi ko alam kung tatakbo ako o luluhod at magmakaawa. Si Roldan, nagkatinginan kami, pero wala na. Nahuli na kami. Gulo. Sigawan. Sumbatan. Hindi ka ba nahiya? Bayaw mo yan. Anong klaseng babae ka? Parang bumalik lahat ng sama ng loob ko sa katawan ko. Lahat ng pagkukulang, lahat ng galit, lahat ng hinahanap ko na hindi ko makita. Gusto kong sumagot ng, "Eh ano kung bayaw ko? Kailan ba ako huling tinanong kung masaya ako?" Pero wala akong nasabi. Tumulo na lang yung luha ko. Ang mas masakit, hindi galit ang pinakamasakit marinig. Ang pinakamasakit, yung tanong na, bakit hindi ka na lang umalis kung hindi ka na masaya? Kasi hindi ko rin alam sagot. Hindi ko alam kung bakit. Kasi kahit mali, kahit bawal, kahit nakakahiya, doon ko lang naramdaman na buhay ako. Hindi ba mas masakit yung buhay ka pero parang patay ka na matagal na? Gusto ko nang tapusin. Gusto ko na ring bumitaw. Pero siya mismo yung lumapit, si Roldan. Hawak niya braso ko. Ayaw ko na rin itago to. Kung gulo, gulo na. Basta, alam kong mahal kita. Doon ako natulala. Kasi hindi ko alam kung anong mas nakakagulo. Yung mismong ginagawa namin or yung nararamdaman ko na para bang totoo lahat ng ito. Hindi ko alam kung matapang ako o tanga. Hindi ko alam kung dapat naming aminin lahat or dapat na lang akong lumayo. Pero ang hirap. Kasi paano mo iiwan yung tao na nagparamdam sa'yo na buhay ka ulit? Hindi ko alam kung tama pa ito o talagang mali na lahat.
Pero ang sigurado ko, lalong lumalalim. Lalong sumasabit. At hindi ko alam kung saan kami babagsak. Ngayon, tanong ko, dapat bang magtapat kami? O tatakbo na lang kami pareho? Kahit saan, kahit walang mali, hindi ko inaasahan na darating siya. Biglaan. Isang tawag lang, sabi niya. "Pauwi na ako. Gusto ko lang magpahinga dito sa bahay natin. Hindi ko alam kung dapat akong matuwa o matakot." Pero ang totoo, kabado na agad ako. Kasi hindi normal yon. Hindi siya yung tipong uuwi ng walang pasabi. Hindi siya ganon. Parang may kutob na ako agad. Pagdating niya, tahimik. Hindi niya ako niyakap. Hindi niya ako hinalikan. Nasanay na ako doon. Pero iba yung tahimik na to. Hindi na to yung simpleng pagod lang. Parang may dala siyang tanong na hindi niya masabi. Kinabukasan, doon na nagsimula ang tunay na kabog ng dibdib ko. Umupo kaming tatlo sa hapagkainan. Ako, si Mr. at si Roldan. Diyos ko, hindi ko maipaliwanag yung kaba ko. Parang bawat lunok ko ng kanin, may kasamang hiya. Hindi ko na alam kung gutom pa ba ako o gusto ko na lang mawala sa mundo. Si Mr. walang imik. Hindi niya tinitingnan si Roldan. Pero ramdam ko yung bigat ng mga mata niya kahit hindi nakatingin. Para akong bata na nahuling nagnakaw. Pero hindi ko alam kung paano magsisimula. Si Roldan, halos hindi kumikibo. Pero alam kong nanginginig yung loob niya. Kasi pati yung kutsara niya, halos hindi tumatama sa plato. Pare-pareho kaming nakakulong sa sarili naming gulo. Gusto kong umamin. Gusto kong sigawing, "Oo, nagkamali ako. Oo, ako yung may mali. Oo, minahal ko siya kahit hindi dapat." Pero paano ko sasabihin sa taong ilang taon kong sinamahan, sa taong pinakasalan ko, pero hindi ko naramdaman na asawa niya ako? Pipili ba ako ng asawa ko dahil siya yung tama? O pipiliin ko yung taong bawal, pero sa kanya ko lang nahanap yung lambing na matagal ko nang hinahanap? Tiningnan ako ni Mr. Saktong saglit lang. Pero yung titig na yon, para akong hinubaran. Alam na niya. Ramdam ko, hindi niya kailangan magsalita. At doon ko naramdaman yung tunay na takot. Hindi takot na mahuli, kundi takot na baka hindi na ako kayang mahalin ulit ng taong dapat kong piliin. Pero paano kung pagod na rin akong magpanggap?
Paano kung gusto ko na ring maging totoo, kahit mali? Paano kung gusto ko na ring piliin sarili ko kahit masaktan silang dalawa? Hindi ko alam kung saan ako lulugar. Pero ang alam ko lang, ngayong kaharap ko sila pareho, ito na yung umpisa ng pinakamasakit na parte ng buhay ko. Walang sumabog, walang sigawan, wala ring iyakan, na parang teleserye. Pero mas masakit pala yung ganon, yung tahimik lang, pero parang unti-unti kang nilulunod. Nagtagal pa si Mr. dito sa bahay. Tulad ng dati, parang wala lang. Kumakain, natutulog, papasok sa trabaho. Pero ramdam ko, may lamat na kami. Hindi ko alam kung kailan mababasag. Pero basag na rin siguro talaga kahit hindi pa sumisigaw. Si Roldan, umalis. Hindi na siya dito. Natutulog. Bigla. Walang paalam. Hindi na rin siya nagparamdam. Parang gusto kong magalit, pero anong karapatan ko? Mali naman talaga lahat to. Hindi ko rin alam kung mas masakit na nawala siya o mas masakit na naiwan ako dito, sa bahay na ito. Na parang ako na lang ang multo. Hindi ako martyr. Hindi ako malinis. Pero hindi rin ako ganun kasama. Hindi ko ginusto to para manakit. Pero minsan kasi, pag sobrang gutom mo, hindi mo na iniisip kung kaninong plato ang kukunin mo. Basta mabusog ka lang kahit saglit. Hindi ko alam kung anong plano ko. Hindi ko rin alam kung anong plano niya. Pero araw-araw, nagigising pa rin ako. Araw-araw, nilalabanan ko yung tanong na paulit-ulit sa isip ko. Ako ba ang mali? O sila ang hindi nagturo kung paano ako maging buo? Gusto ko sanang umalis. Gusto ko sanang mag-umpisa ulit. Pero paano? Saan? Kanino? At ang mas masakit, hindi ko rin alam kung buo pa ba ako. Parang may mga parte na naiwan kay Roldan. Yung mga titig, yung mga haplos, yung mga simpleng tanong niya na, "Kumain ka na ba?" Na kahit alam kong mali, doon ko naramdaman na may nag-aalala, na may naglalambing. Ngayon wala na lahat yon, ako na lang. At itong tahimik na bahay na puno ng ingay ng mga bagay na hindi nasabi. Hindi ako umiiyak. Hindi rin ako masaya. Basta nandito lang. Buhay pa rin. Pero hindi ko sigurado kung buo pa talaga.